Para pagka lumaki ang tubig doon, lalabas ang tubig dito.
Tama.
Di ba? Yun ang purpose niya na. Pero, kasi syempre, pag tinakpan mo na yan ng semento, hindi mo na maalam eh.
Yeah.
Di ba?
Andrea, isang shot lang ako ng wide.
Another is, nagkaroon ng, syempre ito.
Lapit yung mic. Up! Up!
Ito yun, no? Construction of flood mitigation structure package. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Abo. Ano pangalan mo? Pero ano pangalan mo? G. So, subcon.
Yung sigarilyo ko.
This is silver. So this is 89, 89, 89.7, 89.7. Kailan mo talaga pero meron ilan lang nagawa. So ito yung Bauang River. Bauang River na.
Gaya ng ano siguro. Frequency to.
Gano'ng kalalim ang 6. May plano ka? May plano ka? Hindi ka plano. Wala kayong plano. Wala. Wala kayong plano.
Wala, no
Paano malalaman kung gano'n ka kalalim, gano'n ka kapal? Hindi, paano mo nga malalaman kung gano'n?
Sa inyo kuha?
Kuha. Kuha sa akin.
Yung signal ako.
Kinaiser rin ah.
Oo.
Kinaiser ito eh. Di ba ka ano?
Sir Ato.
Yes, sir.
Sir Ato, papicture natin to.
Kailangan ko ng kwan.
Di ba? Of course, picturean mo to.
Oo.
Wala halos bakal eh.
Mike, Mike! Kuha kayo ng maraming kwan, ha? Picture nito. Mike, kuha kayo ng maraming picture nito para pag-file natin ng case.
Nakita niyo kung gaano kanipis itong bakal na to? Saka nakita mo kung gaano kakaunti yung bakal.
Sige naman, ako na ako.
Pag ito tinamaan ng tubig to, wash out to. Sira. Mas manipis to.
Ay, go! Sumakay ka lang?
Yan, paano?
Mas manipis to.
Kunin yung tripod.
Mas manipis na.
Mike daw, Mike.
Kailangan picturean nyo ng continuous shot, ha?
Saglit lang ha, saglit.
Tapos, lagyan mo ng dyaryo.
So ano yung mga,
Kailangan mo nang lagyan ng dyaryo.
Saglit muna, para lang kay secretary lang na material. Sandali lang.
Ano muna?
Saglit, sino mo itong Taiwan, oh?
Wala, ano lang talaga eh.
Dapat pala si Delice nandito eh. All climbing.
Sige, dyan.
Saan yung tie wire? Turo mo yung tie wire.
Sir!
Sir, excuse me po.
Excuse me, sir.
Teka.
Kunin ko ah.
Hindi mo naman maano ng
Sir, ito, March 16, no?
Yes, sir.
This year.
This year.
Completed. Eh, sinabi nung subcon kanina, nagsimula lang siya ng March.
Sabi by October daw.
Eh, bakit completed na siya ng March 2025? Eh, sabi nung subcon eh,
Alam mo, makapal pa nga ito eh.
Makapal pa to. Yung mas manipis yun doon.
Hindi pare-pare, sir, ano?
Hindi pare-pareha. Iba-iba.
Anong ibig sabihin nun, Sec? Pag hindi pare-parehas?
Well, alam mo ang problema natin dito, hindi natin malaman kasi wala nga plano. Dapat ito, may plano, nandun kung gaano kakapal ang bakal, lahat ng detalye, para makumpara natin sa actual. Ang problema nga, walang plano. Pwede ka bang gumawa ng project na halos 200 million pesos na walang plano? Pwede ba yun?
How much yung project cost?
May nakita kami doon, dalawa, 89 something each, dalawa. So, roughly about 180 million.
Alright, kumuha ka na lang.
Pero nakalagay, completed sa records namin, ha? So, we will have to validate. Nakalagay completed. Ang aalamin natin dito kung bayad to. Kasi kung bayad to, parang Mindoro din to. Ganon din. Yan, nakakakita na tayo ng pattern. Kaya, importante nandito ang ating special advisor for the ICI.
Sino mo, tanggalin mo nga yung sec.
Tanggalin mo, tanggalin. Ay, wala, wala.
Tanggalin mo. Kunan din natin. Hindi, kukunan ko rin. Kukunan ko rin ng picture.
Can you just look at
Isa pa, isa pa.
Show lang, for show.
Ano na pala yun?
Pwede bang,
Photops na pala yun.
Gusto ko lang makita ninyo, ah.
pwede bang,
Yung mga tubo na yan, sa pagkakaintindi ko, dapat yan tagusan.
Kunan mo ka kami dito, dito kunan mo.
Naku.
Kinabit lang eh.
Props. Props na.
Oh, sir.
Props eh.
Props.
Anak ng putang ina itong mga tao to. Can you see? Can you just...
Nakukot, nakikita ba kami? Yes po, sir. Kasi gagamitin natin sa ebidensya yan.
This is a joke.
Kita na? Nakita mo na?
Hindi yan tagusan, no? Props lang eh.
Sir, isa pa.
Anak ng puta itong mga tao.
Sinabi.
Sir, isa pa, sir. Tapos bumaba ka dun. Yes po, sir. Kunan mo kami rito.
Nasaan yung
Our first time na makikita po na
Nasaan yung foreman dito? Sir Vince, grabe to.
Sir, yung tubo, nakakabit po ba yung tubo, sir?
I mean,
Taguhan na sila.
fake news pipe. Fake news pipe ang tawag dyan.
Pwedeng alisin na ito.
Tapos kunan natin yung kwan. Kunan mo rin ito, Riot, ha? Lahat ito.
Peke eh. Ibang klase ito.
Pwede kang habang kinukunan mo, nagsasalita ka.
Kaalis na sila.
Importante kasi yung dyaryo at itong picture na to, kaya para makikita mo.
Dapat ito may video documentation tayo, of course.
Oo.
Lalo na kay First Sir Benji.
Sir, anong mali sa pagkakakabit sa pipe, sir? Ano pong mali sa pagkakakabit sa pipe?
Walang pipe eh. Hindi naman tagusan eh.
Walang pa. Oo.
Peke lang yan eh.
Kita mo. Parang
Para mapakita lang na meron, pero hindi naman nakapatong lang oh.
Nakaano lang. Masaksak lang.
Akala na hindi
check na.
<laughs>
Hindi ko alam eh. Hindi kasi kami engineer. Ah, wala.
Unang-una, wala tayong plano dito eh.
Problema kasi, wala tayong tiwala doon sa mga engineers. <laughs> Hindi kami. Sino bang engineer? Hindi. Itatanungin, kakausapin ko si Pai. Tatawagan ko kung anong tawag dito.
No, clearly, dapat yan nakakonekta doon para pagka lumaki ang tubig doon, lalabas ang tubig dito.
Yeah.
Tama.
Diba? Yun ang purpose niya na. Pero, kasi syempre, pag tinakpan mo na yan ng simento, hindi mo na maalam eh.
Yeah.
Diba?
Andrea, isang shot lang ako ng white.
Another is, nagkaroon na, syempre ito kasi permeable to, ano?
Dobby, saglit lang ha. Dobby, saglit mo lang yung kamay. Ano mo.
Syempre yung tubig, pupunta rito, pag nasaturate, dito lalabas na.
Masisira yan. Dito lalabas yan.
Ito yung top dapat siya, di ba?
Dobby, isang tanggal lang ng ano. Dali.
Drawing talaga. Peke eh. Yan, o, kunyari yon.
Pero kung nabayaran, nakapasa na sa inspector ng highways.
Hindi, yon. Kita niyo yung mga pipe na yon, yung nakasemento na. So, ibig sabihin niya, yung mga pipe na yon, ganito
Ganyan din.
Ganun din. Tanggalin na lang doon para makita. Bakbakin na siya.
Oh, obvious ba? Obvious, oh.
Nakadesenyo daw yan, sir.
Ha?
<laughs> Parang nakadesenyo.
Nakadisenyo. Ano yan? Parang ano?
Ay, sa kabila rin, sir.
Parang ano yan?
Ano, natapos na, sir, oh, sa kabila.
Parang aesthetics. Aesthetics daw yan eh. Oh.
Alambre lang yun.
Na to.
Weep hole dapat ang ano dyan, eh. Weep hole yung ano.
Weep hole.
Whip hole daw.
Weep hole. Gaano kakapal dapat yan?
Ganun,
Ano po yan, sir?
na ano.
Usually, ang ginagamit natin yung orange para mas makapal. Orange.
Hindi, pakita mo, Sir Benz, na hindi man lang nakakonekta eh.
Oo, ganito itsura niya, ano? Ganyan lang, oh. Nakaganyan, no? Kakabit nilang ganon. Tama ba yung haba niya?
Hindi, naka-protrude nga, engineer. Pero hindi siya nakakonekta sa kabilang side ng dike. Nakapatong lang siya, peke eh.
Okay, ipapakita ko pa sa iyo, ha?
Ay, sorry.
Okay, may papakita pa ako sa iyo. Tama ba na ganito lang? Dike ito, ha?
Dike. Matapos, nakita mo yung kapal ng bakal? Makapal na itong bakal na to, pero yan, oh.
Usually, ang design po, sir, is at least 16 mm.
16 mm. Anong palagay mo nito? Ilan to? Mga 10 mm to? Ilan to?
Parang 12 lang yan, sir.
12 mm. Tapos yung tie wire niya, dapat ganyan ba yung tie wire niya? Ganyan?
Hindi, sir. Masyado yan.
Ah, ito. Tama yung kapal nito? Ganyan talaga lang yung kaliit ng wire?
Okay lang yan, sir. Basta at least sana double tight yan, sir.
Double?
Ah, okay lang yan.
Double tight.
Ah.
Parang dalawa sana yan, sir. Both ways.
Ah, magkabilaan, hindi lang sa isang side. Okay. Yan, no, nakikita mo ganyan, no? Yan, no? Mali.
Salang ka lang.
Yeah, they're calling me out now. Sige.
So, 12 mm. Ito may papakita ko sa iyo, mas maliit. Mukhang 10 mm lang eh.
Sige, call na.